Hello.
Hello.
Bye, bye.
Kuya. Kuya.
Ah.
Kamusta ikaw? Kamusta ikaw? Ayos?
Ah.
Yan.
Hindi ako makatulog kanina.
Bakit hindi ka nakatulog?
Sila Martin, pinagsisipa ako.
Ah, kasi siksikan kayo, di ba, kanina, kagabi? Kita ko yung higaan mo kagabi. Lima kayo doon sa ano? Sa sa higaan.
Na, opo.
Hmm, di ba? So, natutuwa ako ngayon kay Kuya Biboy kasi kasi alam mo kuya, natulog ikaw doon, ikaw lang, wala, wala ka sa bahay. Very good ka kuya. Saka isa pa kuya.
Si Janaya nga, iyak ng iyak kasi inaw, iniwanan.
Ay, ganun talaga. Kasi syempre, kumbaga, hindi hindi pa siya sanay na hindi nakakatulog doon sa kanila. Pero ikaw kuya, ganun ka din. 'Di ba? Hindi ka naman nasasan, hindi ka pa sanay magtulog sa ibang bahay, sa ibang lugar na ikaw lang, gusto mo laging kasama si nanay o kaya andun tayo lahat, dapat ganun. Pero mag-isa ka lang doon kuya, hindi mo kami kasama. Very good yun kuya. Tapos, alam mo ba kagabi, di ba, alalang-alala kami. Alalang-alala kasi kami dito kagabi. Kasi baka magwiwi ito si kuya. Hindi ko alam kung pinaihi ikaw doon kagabi.
Nag-iyak ako.
Nagwiwi ikaw kagabi.
Opo.
Oh, very good. Yun, tapos, yun, kanina lang umaga nakampante kami kasi, yun nga, sabi ni Ma'am Abby, ni Teacher Abby, ah, pinaihi ka nga daw kagabi bago matulog. Yun. Kaya okay na. Tapos, hindi ikaw nag-ihi. Di ba? Nakakatulog na, so pwede ka na na. Walang diaper? Pwede na kuya, no? Basta maihi lang sa gabi, no? Na? Kuya na?
Opo.
Ah, sige, sige.
Ako.
Nakatulog ka na? Gusto mo bang gisingin kita? Ha? Gusto mong gisingin kita? Kasi natutuwa si tatay. Gusto mong gisingin kita? Ha? Gusto mo ba mag seven eleven?
Yes.
<laughs> Tingin ka dito. Lapit ka dito. Ano, gusto mo ba mag seven eleven?
Opo.
Oh, ba't kala ko inaantok ka na. <laughs> Kala ko inaantok ka na. Ha? Ha? Antok ka na? Parang antok ka na. Tulog ka na lang ikaw.
No. No.
Tulog ka na. <laughs> Si kuya talaga. Ah.
Napagod ikaw, kuya, no? Alam ko, nakakapagod yun, kuya. Kasi, di ba, puro activity kayo kaga- kahapon, kagabi, tapos mer- maaga kayo gumising, kuya, no?
Hanggang,
Anong oras kayo gumising kanina?
hanggang gabi kami nagising eh.
Ah, hanggang gabi. Madaling araw, mga five?
Opo.
Five ng umaga, gumising kayo. Tiningnan mo sa orasan mo, di ba? May orasan ka, di ba?
Opo.
Oo. Mga five kayo gumising. Madilim pa kayo gumising? Ha?
Opo.
Oh, very good ka talaga, kuya. Very good yun, kuya.
Gusto ko sa cup.
Sa cup?
Opo.
Anong ilalagay sa cup?
No.
Mix na ice cream. Opo. Ikaw talaga, kuya. Wait lang. Magwi-withdraw lang si tatay. Cha, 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 cha. Oh, yeah. Dito ka lang, kuya, ha? Wi-withdraw lang si tatay. Yan. Ano, kuya? Kuya.
Opo.
Kuya, kuya.
Po.
Kuya, kuya.
Po.
Uuwi na tayo kasi inaantok ka na?
No.
Ha? Ano? Inaantok ka na kanina? Hindi, dito ka. Dito ka sa gitna. Yan. So, hindi ka na inaantok ngayon.
Opo.
Ah, gising ka na ngayon.
Opo.
Kasi,
Nung isang araw, pinagsisipa ako.
saan?
Dito sa paa.
Ba't ka pinagsisipa?
Wala. Hindi ko alam. Tapos si Clyde nung tulog. Tulog pa rin nung nagagulong.
Ah, kagabi.
Opo.
Ikaw din naman, nagagulong ka din. Kagabi. Ganon talaga, kuya.
Hindi, naglipat ako.
Ganon talaga, kuya.
Mag-ice cream ikaw.
Ano po?
Cream, ice cream, masarap na ice cream, malamig na ice cream. Sa cup lang po yan, oh.
Opo.
Baba na, kuya.
Saan ako bababa?
Sa kabila. Ice cream kami ni Kuya Biboy. <clears throat> Ayan. Si Kuya kasi ay very good. Kaya may pa-ice cream si tatay, no? Pag very good si Kuya, may pa-ice cream si tatay. Oh, ice cream. Dalawa. Sa cup. Hmm. Ngayon ka lang, kuya, hindi nakatulog sa bahay na hindi kami kasama, no? Hindi ikaw nalungkot.
Opo.
Okay lang ikaw. Very good. Nagpunta kaya kami doon kagabi. Kaya lang tulog na kayong lahat. Kasi yun nga, iniisip namin baka mag ma, hindi ikaw nakaihi nung ano, baka hindi ikaw nakaihi.
Nagpunta kayo lahat.
Kami lang ni nanay. Kasi baka hindi nga ikaw nakaihi bago matulog. Yun.
Very good talaga si kuya. Natutuwa si tatay sa'yo, kuya, kasi ang bait-bait mo dun. Medyo magulo lang yung mga gamit. Ang gulo ng gamit mo. Ba't ang gulo ng gamit mo? Kuya, kung saan-saan nakalagay.
Kinukulit nila.
Ha? Kinukul.
Kinukuting-ting nila.
Kinukuting-ting nila. Pero okay lang yun, kuya. Basta next time, dapat maayos yung gamit, ha? Baka kasi mawala, kuya. Siyempre, pagpakalat-kalat, nami-misplace yung mga gamit. Kaya dapat lagi mong tatabi. Ha? Good. So, bye-bye na ikaw. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye na.